Sa susunod, huwag na dito na. Dito ka mag Kaya nga, sa susunod, sinabi ni Kuya sa dito na para isang
Linggo na naman, tapos tayo ay mag-travel. Maggala-gala tayo kasama yung mga kaibigan natin. As you can see, andyan tayo sa bundok. Maganda yung tanawin. Kaya mag-relax muna tayo habang nasa day off tayo para makapag-release ng ating mga stress. It's a nature. Punta tayo ng bundok, guys. Mag-release ng stress kasama yung mga kaibigan. Enjoy lang tayo sa buhay. Kasi minsan mahirap yung puro stress na lang. Hindi tayo makapag-relax ng utak natin. Kaya sulitin natin habang tayo ay nasa uh, day off. Kung tayo ay nagta-travel, release the stress at i-enjoy lang ang bawat oras na nasa ano tayo, nasa ating day off. Kasi pagbalik natin sa mga bahay ng amo natin, another stress na naman, panibagong stress, panibagong iisipin, lalo na pag meron tayong iniisip sa Pilipinas, sa mga anak natin, sa pamilya. Kaya habang nasa travel tayo, nasa day off, stress nat ilabas natin yung mga stress natin. At enjoy lang natin ang bawat uh, oras na kasama natin yung ating mga kaibigan. Let's go guys, enjoy our travel.
Pero hindi halata sa ako lang kami. Hindi halata. Hindi nakadito ako siguro ako sa hindi ako kasi ako correct.
Best Vlog Baller D J Inspired Suave. S M T V Travels. Subscribe na.